Hello guys, for today's video nga pala ipapakita ko sa inyo ang mga ginagawa ko dito sa aking tindahan habang wala akong customer. Ngayon po ay nagre-repack tayo ng munggo. Etong munggong ito ay binibili ko lamang sa palengke ng pakilo-kilo. Siyempre hindi naman ganun kadami ang ating customer at maliit lang din ang ating tindahan kaya hindi natin kailangan bumili ng marami. Yung mayroon ka maibigay pagka may bumibili or nagtatanong ay sapat na. Dahil sa ganitong kaliit na tindahan ay hindi mo kailangan mag-stock ng marami. Ang mahalaga ay may maibigay ka sa mga customer mo kapag may tinatanong silang ganitong item. Malaking bagay din sa isang sari-sari store na yun ikaw ang nagre-repack ng mga ibebenta mo dahil mas lumalaki ang kita at ang tubo mo. Di ba yun man talaga malaking tubo ang gusto natin? Kaya kailangan nating umisip or maghanap ng mga diskarte at paraan para dumami ang ating tubo sa ating tindahan. Ang sunod naman nating i-repack ay itong bigas. Dahil isa rin sa mga basic needs ng mga tao, kaya naisipan din namin magtinda ng bigas. Itong produktong ito ang bihirang mawawala sa isang sari-sari store. Siyempre, basic need. Halos lahat ng customer mo ay mangangailangan at hahanap ng bigas. Dahil dito sa bigas, wala kang kalugi-lugi. Dahil nga hindi man ito mabili, ay pwedeng-pwede mong ikaw na lang magluto at kumain. Naisipan ko na rin i-repack ito dahil para mas mabilis at hindi maghintay si customer kapag bumibili sa amin. Isa rin kasi sa mga gusto ng customer ay yung mabilis na serbisyo. Kaya kung ikaw ay pabagal-bagal kumilos sa iyong tindahan, aba bago-baguhin mo na yan. Baka sakaling madagdagan ang mga customer mo. Pagpasensyahan nyo na nga pala yung mga kalat na nakikita nyo sa mesa. Yung mga tubig, ketchup, saging, baso at kung ano-ano pa. Kasi yan yung hapagkainan namin. Dito lang ako pumesto kasi wala akong mapwestuhan doon sa may tindahan namin.
Kasi yung tindahan namin ay sa may bintana lamang ng sala ng aming bahay. Kaya naman talagang walang mas pwestuhan doon at dito talaga ang kailangan pumesto pagka may mga ganito niriripak sa may mesa ng aming hapagkainan. Pansamantala lang kasi yung tindahan namin dyan sa may bintana ng aming sala. Naisipan lang ni Mrs. magsabit-sabit dyan nung siya'y nandito sa bahay at walang mapaglibangan nung ako ay nasa ibang bansa. Nag-iipon nga lang po kami ng konting budget at nakikiramdam din ako dito sa bentahan dito sa aming lugar dahil kung palalakihin ko ba talaga yung tindahan at gagawan ko ba talaga siya ng sariling pwesto. Kasi talagang ang hirap bumula pagka nandun ako sa tindahan namin. Halos talaga hindi na kami magkasabay ni Mrs. doon kasi wala siyang pupwestuhan kaya laging ako lamang ang bantay dito sa aming tindahan. Tapos wala na rin halos mapwestuhan ng ibang item kaya nakalagay na lamang yung ibang item na malalaki dito sa may kwarto, yung mga stock namin nandyan lang sa kwarto. Buti na lang din at yung isang kwarto namin ay walang gumagamit. May pampagawa naman kami talaga ng pwesto ng aming tindahan. Kaso lang, nung pag-uwi ko, hindi ko muna agad pinagawa dahil nakikiramdam muna ako dito sa bentahan dito sa aming lugar. Kung malakas ba or mahina ang mga kita or marami bang tao nabili. Kasi sabi ni Mrs., talaga daw kakonti ang bumibili simula noong nagpwesto yung kalaban namin na grocery dito malapit sa amin. Pero sinubukan ko na ako mag-manage. Pinakiramdaman ko mabuti ang bilihan at nakita ko naman na talagang merong kinikita at meron naman nabili kahit papaano. Napansin ko naman na noong ako na yung nagmamanage ng tindahan namin ay dumadami yung mga taong bumibili. Sabi ko siguro dahil lang sa pagmamanage to kaya talagang kailangan tutukan at saka kailangan may mga pampaakit tayo na paninda para ang mga customer natin ay laging pumunta dito sa ating tindahan kahit na ito ay malaki or maliit man. Dati kasi ang nagbebenta dito ay yung aking biyenan. Si Mrs. kasi ay busy sa pag-aalaga ng aming baby. Pero noon niyang umalis na yung biyenan ko dito sa aming bahay at siya ay nagwo-work na as a driver, ay ako na ang tumutok talaga sa tindahan at talagang ginalingan ko at pinakita ko sa mga tao yun na ako ay maging maayos na tindero at saka magalang at mabilis kumilos at saka yun nga, naglagay ako ng mga pampaakit sa mga bata na mga candies, gummy at saka sari-sari pa. Doon ko napansin na may pagbabago sa kita ng tindahan. Ang isa sa napansin ko dito sa aming tindahan, kahit na maliit, kailangan pagka may bumili, andun ka agad sa may harap ng tindahan. Dapat aasikasuhin mo agad yung bibili, tatanungin mo agad kung anong kailangan nila. Hindi yung kagaya dati na pag may bibili, ang tagal bago makarating doon kasi nga ay busy pare-pareho. Kaya nang simula ako yung nag-manage ng aming tindahan ay talagang halos bihira ako mawala doon sa may harap ng tindahan namin. Nawawala lang ako doon pagka talaga may importante akong gagawin at saka talagang yung oras na hindi masyadong maraming bumibili.
Doon ko nalaman na hindi pala kailangan ng maganda or malaking pwesto ng tindahan. Maliit man yan, ang mahalaga ay kumpleto at tapos yun pa nga, pagka may bibili ay nandun ka na agad sa harap ng tindahan para si customer ay hindi na magtagal or magtatawag pa kapag sila ay bibili. Hindi ko nga nirepack lahat yung isang sako at tatalian ko na ito. Dahil medyo kukunti na ang oras at yung isa namang klase ng bigas ang aking iriripak. Bali, dalawang klase ng bigas ang aming tinitinda dito sa aming tindahan. Para yung tao ay may mga pagpipilian. Inilabas ko na nga po yung isang klase ng bigas na aking iriripak naman. Dahil ang mga tao dito ay iba-iba ng kalagayan sa buhay. Siyempre, merong gusto'y mura, meron mang gusto ay yung medyo mataas-taas ang presyo. Dahil nga iba-iba naman ang estado ang buhay ng mga tao, kaya naisipan kong magbenta ng medyo mahal at saka mumurahin. May mga pumipili kasi talaga ng medyo mababa lang ang presyo. Hindi lahat kasi ma-afford nila yung presyo ng mataas. Ito rin ang isang inobserbahan ko dito sa aming lugar, kaya naman naisipan kong magdalwa ng klase ng bigas na paninda. Inobserbahan ko yung kalagayan ng buhay ng mga tao dito. Tiningnan ko kung kaya ba nilang mamili ng mga ganitong presyo or yung tamang-tamang presyo lang. Kaya naman ayan na nga, mayroon tayong mumurahin na bigas at alam ko naman na ang ibang tao talaga dito nakatira ay hindi lahat kaya bumili ng mga mamahalin. Yun pala ang unang-una mong dapat tingnan sa inyong lugar kung ikaw ay magbibigasan. Hindi yung benta ka na lang ng benta na kahit mahal ang iyong paninda ay ayos lang sa iyo. Dapat aalamin mo rin ang estado ng buhay ng mga tao na nakatira sa iyong lugar at para makapag-adjust ka sa mga presyo ng iyong mga paninda na bigas. Diyan na po natatapos ang ating pagre-repack. Ayan, pinasok na ulit sa kwarto ang mga natirang bigas. Ayan, 4:30 na nga po ng hapon. Ayan, at ako'y nagutom na kaya naisipan ko pumunta dito sa aming kusina at magtimpla ng malunggay coffee. Nakahiligan ko na rin mag-inom ng kape kahit isang beses sa isang araw. Hinahanap-hanap kasi ng aking lalamunan ang kape kapag hindi ako nakainom sa isang araw. At sinabayan ko na rin ng malunggay pandesal. Alam niyo ba yung kape ko malunggay na rin yon ng flavor. Tapos itong pandesal ay malunggay pa rin. Ewan ko lang kung hindi pa gumanda ang katawan natin, puro malunggay ang ating kinakain.
Napagod siyempre tayo sa pagre-repack kaya kailangan naman natin kumain kahit papaano. Hindi yung puro trabaho na lang tayo. Hindi yung porke sarili mong business yung ginagalawan mo or hindi ka na kailangan magmerienda pa. Tao lang tayo na nagugutom din kaya kailangan nating alagaan ang ating katawan or yung sarili natin or kumain tayo kapag tayo nagugutom. After ko naman magmerienda, ito naman ang ginawa ko. Nagtupi ako ng mga nilabhan ni Mrs. Kasi kami dito talagang hati sa gawain ni Mrs. Siya yung maglalaba, ako naman yung magtutupi. Akala ko dati pag nasa sa bahay, ang dali-dali ng buhay, ang sarap-sarap ng buhay, walang masyadong ginagawa. Ngayon napag-isip-isip ko, sobrang dami palang gawain dito sa bahay. Kagaya ko na lang, halos sa maghapon talagang hindi na halos ako makapahinga dahil may tindahan pa kami. Nababakante lang ako talaga kapag yung mga oras na walang bumibili at yung oras na wala rin akong kailangan gawin. Kaya ang ginagawa ko pagka ganun, siyempre humihiga ako ng konti at umiidlip para naman yung katawan ko ay ma-recharge. Halos kasi lahat ng gawain ng bahay ay talagang sa akin nakalaan kasi si Mrs. ay talagang tutok lamang kay baby sa pag-aalaga. Halos nga ay talagang sakit na rin ang ulo niya at talagang napakahirap alagaan pala ng baby kapag ganun nakalikot at lalo na kapag lumalakad na sobrang hirap ng habulin. At ito na nga ang sumunod na gagawin ko after ko magtupi ng damit ay kinuha ko na yung mga tira-tira namin na pagkain at pupunta na ako dito sa may kabilang lote at meron ditong manok kaming alaga. Papatukaan ko naman yan kasi hapon na. Ito na nga, nag-aabang na nga yung isang manok at siguro ay gutom na. Tinatapon ko na lang dyan sa mga puno-puno na tanim namin yung mga tira-tira naming kanin at saka yung mga pinagbalatan ng mga gulay-gulay kasi yan may nabubulok. Ayan, at binigyan ko na nga ng patuka yung mga alaga kong manok. Ayan, at gutom na gutom na sila. Ito pa, ang kabila naman ay gutom na gutom na rin at binigyan ko na rin. Ito. Sige, kain lang kayo dyan mga chicken. Enjoy kayo at magpakabusog kayo dyan. At ayan na nga, binilisan ko lang din ng magpatuka kasi wala nakabantay sa tindahan. Tinatanawan ko lang kung may papuntang tao. At ito naman ay halos ay ilan hakbang lamang mula dito sa aming bahay. At ayan nga, itong kapitbahay namin or yung border namin bata ay bumili ng chicharon dito sa dumaan na vendor.
Ano yan? Bilhin mo, chicharon. Sarap yan ah.
Ito nga yung harap ng aming bahay. Ayan yung tindahan ko, yung kaprasong yun sa may bintana.
Beats.
At ito po, oras na ng mga bentahan uli at yan na, may pumunta ng customer.
10 pesos. Isa.
At pumesto na ako dito sa aming tindahan kasi talagang kailangan na nakatutok dito naman para naman pag may bumibili ay hindi na maghintay at nakakahiya din siyempre yung may Hihintay yung isang customer kapag may binibili sila.
Lobo Beats. Ito yun. 10.
Siyempre, bilang isang negosyante, kailangan talagang ganito ang ating mga teknik at alagaan natin yung ating negosyo para lalong dumami ang ating customer. Sa ganitong oras ay talagang busy-busy tayo sa pagtitinda kasi ito yung mabentang oras, yung mga alas 6 hanggang alas 8 ng hapon. Di yan ang oras ng tagbilihan, kaya naman talagang halos hindi na tayo makaalis dyan sa harap ng tindahan at kailangan dyan ka na rin nakaupo. Wala na munang ibang gawain at kaya ginawa ko na rin ng maaga yung mga gawain kanina habang walang bumibili. Ayan po, nakita nyo na yung galawan ko dito sa aming tindahan. Kita nyo naman ang mga galaw ko, halos talagang limitado lamang ang galaw ko dyan kasi halos wala akong magalaw kasi ang liit-liit nga ng space namin. Kasi nga humingi lang naman kami ng konting pwesto dyan sa aming sala at yan meron pa nga sopa dyan kaya talagang mainit na mainit din ang pwesto na yan kapag nandyan ako at nagtitinda. So ayan na po at salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Thank you and bye bye. God.